Kahulugan ng binyag sa panaginip. Ang binyag para sa mga tagasunod ni Kristo ay matagal nang umiiral. Ito ay naging simbolo ng pananampalataya at espiritualidad. Ang bautismo ay isang panloob na gawain ng debosyon sa isang sagradong ritual. Para sa mga Kristiyano, ito ay nauugnay sa pakikipagkasundo sa Ama sa mga tao magpakailanman. Ang panaginip ng isang binyag ay isang buhay na patotoo at pangako sa isang tao. Sa Bagong Tipan, ang bautismo sa tubig ay ibinibigay sa mga naniniwala kay Hesukristo bilang tagapagligtas. Ang isang panaginip tungkol sa binyag ay simboliko sa relihiyoso at espiritual na kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng pag-unawa na mayroon ka tungkol sa iyong sarili at sa iba. Ang kahulugan ng bautismo sa tubig ayon sa Biblia ay patunay na pananampalataya ng isang tao sa Panginoong Hesus. May napatunayang tagasunod ni Kristo. Ang bautismo sa tubig ay nagpapatunay na ang isang tao ay tunay na naniniwala sa Panginoong Hesus. Ang mga panaginip na may binyag ay nagsasalita ng mga pagnanasa sa totoong buhay. Isang bagay na matagal mo nang pinag-isipan. Ito ay isang magandang simbolo dahil ito ay nagpapahiwatig ng hinaharap na kaligayahan at good luck. Ang bautismo ay kumakatawan sa paglilinis, espiritual na muling pagsilang at isang pangako sa pananampalataya. Ang simbolismong ito ay isinasalin din sa mga panaginip. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang sa isang panaginip tungkol sa binyag. Una, ang espiritual na pag-renew. Ang isang panaginip sa binyag ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa isang bagong simula o isang panibagong koneksyon sa iyong espiritualidad. Pangalawa, ang mga pagbabago sa buhay. Ang mga binyag ay kadalasang nagmamarka ng mga makabuluhang pagbabago sa buhay. Kung dumaan ka sa isang malaking pagbabago, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong mga pagkabalisa o pag-asa tungkol sa pinakabagong kabanata. Pangatlo, ang pangako. Ang pagpapabinyag ay nangangahulugan ng pangako sa isang pananampalataya o sistema ng paniniwala. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na isaalang-alang ang iyong mga obligasyon sa buhay o patatagin ang iyong mga halaga. Pang-apat, ang pagkakasala o kahihiyan. Ang bautismo ay kadalasan nauugnay sa paghuhugas ng mga kasalanan. Kung ikaw ay nagkasala o nahihiya tungkol sa isang bagay, ang panaginip ay maaaring isang paraan ng pagproseso ng mga damdaming iyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng binyag. Kapag nanaginip kang makakita ng seremonya ng binyag, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ng bagong impluwensya sa iyong buhay. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na dapat mong ihatid ang lahat ng iyong kaalaman sa ibang nangangailangan nito. Kung nanaginip kang pumunta sa isang pagbibinyag, ito ay nag-aanunsyo na ang iyong relasyon sa pamilya ay bumuti sa lalong madaling panahon. Kapag inobserbahan mo ang seremonya ng binyag mula sa malayo, ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na hindi ka sigurado sa iyong kasalukuyang posisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa binyag sa ibabaw ng tubig. Kapag napanaginipan mong mabinyagan sa isang bangka o barko, ipinapakita nito ang iyong mahinang personalidad sa ilang mga oras. Maaaring kailanganin mo ang tulong upang ipagtanggol ang iyong sariling opinyon. Minsan nalilito ka sa iniisip mo kapag may kasama kang iba. Kailangan mong maging mas kumpiyansa at palaguin ang tiwala sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa binyagan ang isang bata. Kapag nakakita ka ng binyag ng isang bata, ito ay sumisimbolo ng kagalakan at pagkakaisa para sa iyong malapit na hinaharap. Kung ikaw ay naging ninong o ninang, ito ay nagpapakita na ikaw ay makakatagpo ng isang bagong pag-ibig at magkakaroon ng isang maayos na buhay. Samantala, kung binibinyagan mo ang iyong mga anak, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa kalusugan, kaligayahan at kasaganahan para sa iyong buong pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabinyagan. Kapag binyagan ka ng ibang tao habang pinagdadaanan mo ito, ipinapakita nito na hindi mo pinagkakatiwalaan ang iyong sarili sa isang sitwasyon na nangangailangan nito. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng masamang senyales para sa iyong kinabukasan. Ang pagbibinyag ng dalawang beses ay nangangahulugan din na ikaw ay may mga responsibilidad na hindi angkop sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa binyag at pari. Kapag nakakita ka ng pari at binyag, ito ay senyales na marami kang pasanin sa trabaho. Ngunit huwag mag-alala, isang espesyal na tao ang tutulong sa iyo ngayon. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay isang mensahe upang ipakita na kailangan mong maging mas mapagkumbaba. May ibang tao at masisipag din na karapat-dapat na palitan ka.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbibinyag at krus. Kapag nakakita ka ng binyag at ang simbolo ng krus, ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang isang tao na makakatulong sa iyo na malampasan ang mga paghihirap. Ang panaginip na ito ay nagpaparamdam sa iyo ng init at kaaya-aya kapag ikaw ay nagising na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa simbahan at binyag. Kapag nanaginip ka tungkol sa simbahan at sa akto ng pagbibinyag, ito ay tanda ng labis na pag-aalala. Meron kang isang uri ng kalungkutan dahil ang isang tao ay hindi pinatawad ang iyong mga pagkakamali. Para dyan, dapat mong tanggapin ang mga kahihinatnan ng iyong mga pagkakamali.